Umagang abala sa Central Business District, tuloy-tuloy ang buhos ng mga taong may dalang laptop bag. Nag-aagawan ang amoy ng bagong timplang kape at usok ng bus, at paulit-ulit ang tunog ng turnstile na parang metronome ng pagmamadali. Sa paanan ng mataas na gusali na salamin ang dingding, nakatayo ang isang security guard na naka-light gray na uniforme, maayos ang kurbata, at may maliit na nameplate sa dibdib, T. Cruz. Si Tonyo. Nakaunat ang palad niya, marahang humaharang sa mga gustong dumiretso, inaayos ang daloy ng tao para sa routine na fire drill. Sa likod, nagtatawanan ang ilang empleyado na parang field trip lang ang nagaganap. "Oy, si Kuya Tambay, akala mo naman militar kung makapag-utos," biro ng isa, sabay sabit sa braso ng kaibigan. May tumikhim ng iba. "Relax pre, drill lang to. Picture muna tayo." Umalo ng tawa na parang alon sa semento. Hindi sumagot si Tonyo, pumintig lang ang panga niya at tumuwid ang tindig. Sa unang tingin, ordinaryo si Tonyo. 38, may guhit ng puyat sa ilalim ng mata at may mga kalyo ang kamay mula sa paulit-ulit na pagbukas ng mabibigat na pintuan at pagbabati ng "magandang umaga po." Pero sa loob niya, may mapa ng gusali na nakadikit na sa buto. Ilang baitang ng hagdanan, ilang segundo bago sumara ang fire door, saan ang blind corner, saan dumadaan ang usok kapag bumigay ang ventilation. Sa mga gabing tahimik, doon siya natutong magbilang ng hakbang mula lobby hanggang rooftop na parang dasal. 31 na sa unang flight, 32 sa pangalawa, pulang ilaw sa sulok, fuse box sa kanan. Paulit-ulit. Hindi dahil sa drill lang, kundi dahil isang taon pa lang ang nakararaan nang masunog ang maliit na apartment nilang mag-ina. Hindi niya nasagip ang mga lumang larawan, pero nailigtas niya si Lila, 8 taong gulang, sa pamamagitan ng simpleng pag-alala. Baba ka, dapa, huminga sa gilid. Simula noon, naging misyon na ni Tonyo ang magtanda ng pinto, ng tao, ng paraan palabas. "Sir, dito muna tayo," mahinahon niyang sabi sa isang manager na ayaw lumabas ng lobby dahil sa tawag. "Part ng safety protocol yan." Umikot ang mata ng manager. "Tambay ka lang naman, kuya, hintayin kang matapos ko to." Lumuwas ang tawa ng dalawa pang empleyado. Napalunok si Tonyo at pinili ang katahimikan.
"Copy, sir," sabi niya, sabay hudyat sa kasamahan sa radyo. "Alpha, crowd control sa south exit, wag pasobra." Sa pandinig ng iba, tunog arte. Sa pandinig ni Tonyo, tunog trabaho. Tumunog ang alarm, unang mahinang ikis, kasunod ang pulang ilaw sa ibabaw ng pinto. "Evacuation drill begins," sabi ng PA system. Gumalaw ang lahat. May naglakad na parang catwalk, may kumindat pa sa kamera ng kaopisina. Si Tonyo, nakaabang sa harap ng pinto, sinusuyod ng mata ang bawat mukha. "Ma'am, dito po, wag sa escalator. Sir, tanggalin muna yung earphones. Ate, hawakan niyo yung handrail, wag mag-unahan." Para siyang konduktor sa orkestra ng paglabas. Tiyak ang kumpas, pero marahan.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Doon niya napansin ang isang detalye. Sa sulok, malapit sa executive elevator, kumurap ang pulang ilaw ng mas mabilis kaysa karaniwan. Parang may namamanglaw sa kanto. Isang patak ng pabango ng nasusunog na wire. Hindi pa usok pero kilala ng ilong niyang sanay sa night shift. "Bravo, check executive shaft," bulong niya sa radyo. "May amoy yung kanto." "Copy," sagot ng kasamahan. Ngunit sa gitna ng ingay ng downpour ng tao, nalamon ang sagot ng tawa at mga selfie. "Kuya, picture muna tayo." May nagbiro pa. Nilagyan pa ng filter ang kamera. #DrillLangTo. "Sir Tonyo," sigaw ng receptionist. "Hindi po nasasagot ang panawagan sa 28th floor, boardroom." Kumalabog ang dibdib niya. "Confirmed?" "Opo. Si Ma'am Susan lang sumagot kanina pero na-disconnect. Nandun daw yung CEO." Napatingala si Tonyo. Kung nag-lock ang exec elevator dahil sa drill, malamang nasa loob pa ang mga high level at hindi sanay sa hagdan. "Alpha, Bravo," utos ni Tonyo. Lumalim ang boses. "Assist stairwell C to 28th. I'm going up." "Copy. Pero protocol, sir, down pa dapat," sagot ng kasamahan. "May bantay na sa baba." "Ako na sa taas," tugon ni Tonyo. At bago pa makapigil ang iba, tinakbo niya ang hagdan, sapatos niyang lumalapat na parang metronome ng pangamba.
Sa bawat landing, nagsalita ang katawan niyang sanay sa bigat. Hinga, hakbang, bilang. Sa ika-10 palapag, may dalawang empleyadong nag-aaway kung saang exit. "Dito yung signage, kuya." "Hindi, dito yung mas malapit sa Starbucks." "Huwag sa escalator," singit ni Tonyo. Itinuturo ang tamang pinto. "C kayo, kanan, sunod sa green light. Huwag tatakbo, pero bilisan niyo ang lakad." Sa ika-17 palapag, may intern na namumutla. "Hika po ako." Inabot ni Tonyo ang inhaler na laging nasa utility pouch. Sanay na. "Sipol ka dyan, konti lang. Sabay tayo palabas." Iniabot niya sa kapwa guard sa landing. "Escort mo, balik ako sa taas." Sa ika-22 palapag, may babae na nakasapatos na mataas, nanginginig. "Kuya, mababasag yung heels ko." "Mas mahal ang paa mo," tugon ni Tonyo. At dahan-dahang tinanggal ang strap, pinayapak sa sahig, tinuro ang banayad na hakbang. Pagdating ng 28th, bumungad ang makapal na pintuan ng boardroom. Walang usok pero may amoy na alat ng kuryenteng nasunog. Sinubukan niyang buksan. Lock. Kumatok siya ng malakas. "Security po!" Saglit, katahimikan. "Tulungan niyo kami!" Boses iyon ng sekretarya, nanginginig. "Nag-jam yung lock ng exec elevator! Na-stuck si Sir Adrian!" "Sir, kalma lang po," sabi ni Tonyo. "Hihilahin ko ang manual override." Kabisado niya ang panel, ilang beses na niyang pinag-aralan sa sariling oras. Sinuksok niya ang thin bar sa gilid, kinapa ang latch, pinihit, kumalikot ang bakal, umusad ang pinto. "Sir, dito po tayo sa hagdan, huwag sa elevator." Umusod ang limang tao, kasama ang CEO, pula ang tenga, hawak ang dibdib, pero kalmado ang mata. "Ikaw ang guard sa lobby," sabi nito, parang nagtataka at humahanga. "Ako po yun, sir. Ako po si Tonyo." Nagsitiliam ng mga tunog sa hallway. Fire bell, PA announcement, yabag ng sapatos. "May amoy," bulong ng sekretarya. "May nasusunog ba?" "Nag-short yung ilaw sa pantry, pero contained na. Evac na lang po tayo." "Bakit parang mas kabado ang ilang empleyado kaysa sa iyo?" tanong ng CEO habang naglalakad. "Sir," nakingiting pagod si Tonyo. "Kami pong mga guard, araw-araw naming iniisip ang pinakamasama para handa kami sa pinakamainam." Sa ika-24 na palapag, may matandang maintenance na napaupo. "Sige niyo po ako, ana." Karga ni Tonyo sa balikat, parang nakasanayan. "Sir, hawakan niyo po yung rail, steady lang." Umiling ang CEO. "Hindi kita iiwan, Manong," sabi niya sa maintenance, at sabay silang sumuporta sa paglalakad. Sa ika-18 palapag, may dalawang nagpanik. "Babalik kami, naiwan yung laptop." "Walang mas mahal kaysa sa buhay," mariin na sabi ni Tonyo, tingin sa mata. "Out tayo, ngayon." At nang maramdaman ng panik ang bigat ng boses, tumigil ang kabaliwan. Sumunod sila.
Sa lobby, sabay-sabay na bumukas ang pinto. Sumalumbong ang mga mata. Ang mga kaninang tumatawa, biglang natahimik. Naunang lumabas si Tonyo, pawis, putik ang gilid ng pantalon pero steady ang hininga. Sa likod niya, ang CEO, kasama ang sekretarya at ilang pang board members. "Safe," sabi ni Tonyo sa handheld. "Package delivered." Umungong ang palakpakan. Hindi malakas, parang nag-aalangan pa, pero lumalakas sa bawat segundo. May bumulong. "Si Kuya Tambay pala ang nagligtas kay Sir."
Umusad ang MC ng safety drill. Medyo shocked. "Mga kaibigan," basa niya sa cue card na di na kailangan. "Ang drill ngayong araw ay may sorpresang twist. Sa memo natin, may nakasaad na scenario injection. Isinadula ang pag-jam ng exec elevator para masubok ang response ng team. Ngayon lang natauhan ng marami. At ang unang umakyat, unang nagbukas ng manual override, unang naglatag ng ruta ay si Guard Tonyo Cruz." Lumapit ang CEO, humawak sa mic. At hindi scripted ang ginawa niya. Dagdag niya, nakangiting may utang na loob. Walang camera rehearsal, walang pastar, pagmamasid, paghahanda at puso. Tumingin ang CEO kay Tonyo. "Tonyo, bakit mo alam agad ang manual override? Hindi yan tinuturo sa lahat." Nagkibit balikat si Tonyo, nahiya. "Nagbabasa lang po ng manual kapag walang tao sa lobby. Tapos, pinraktis ko sa lumang panel. Baka sakali." Kumambyo ang CEO, tinakpan ng mic, binulong kay Tonyo. "May anak ka?" "Meron po. Si Lila." "Kung si Lila ang nasa 28th ng mag-jam, anong gagawin mo?" Napatingin si Tonyo sa mga ilaw, saka bumalik ang mata sa crowd. "Pareho po nito. Hahanapin ko ang daan." May gumulong na tawa. Hindi na pangungutya, kundi paggaan. Lumapit ang manager na minsang umismid kanina. "Sir, Tonyo, pasensya na sa sinabi ko." Hindi na itinulak ni Tonyo ang luha sa gilid ng mata. Pinunasan lang at tumango. "Okay lang po. Minsan po akala natin trabaho namin ay tumayo lang sa pinto. Totoo naman. Pero kapag may sunog o lindol, ang pinto ang nagiging lifeline. Simula ngayon," sabi ng CEO sa mic, "magkakaroon tayo ng bagong programa. Know Your Lifelines. Lahat ng empleyado mula intern hanggang VP sasama sa weekend drill na i-extend ng security team. At si Tonyo ang magiging lead trainer." Nabigla si Tonyo. "Sir, ako po?" "Oo," sagot ng CEO. Malambing pero buo. "Ikaw ang nakakaalala ng mahalagang bagay. Magalang sa araw-araw, matatag sa krisis." Pinuri ng crowd, mas malakas na ngayon ang palakpakan. May sumipol pa ng tuwa mula sa dulo. Kinagabihan, habang nagkukumpuni si Tonyo ng sirang buckle ng belt sa guardroom, may kumatok. Siya ang CEO, naka-polo shirt na lang, may dalang maliit na kahon na may label, "Emergency Kit Home." Para kay Lila. "At Tonyo, may proposal ako. Part-time ka naming isasama sa Business Continuity Team, training allowance at scholarship para sa anak mo sa isang safety camp." Natigilan si Tonyo. "Sir, sobra na po to."
Hindi sobra, tamang sukli. Pag-uwi, sinalubong siya ni Lila sa pinto ng maliit na inuupahan. "Pa!" Yakap na parang kaligtasan. "May drill daw kayo?" "Meron, anak," sagot niya at inabot ang kahon. "At may regalo si sir." Binuksan ni Lila. Whistle, flashlight, maliit na first aid at note. "Dear Lila, salamat sa paghiram namin ng tatay mo para bantayan kaming lahat. Uncle Adrian." Tumawa ang bata, malinis at matamis. Kinabukasan, bumalik si Tonyo sa duty. Pareho pa rin ang uniporme, pareho ang pwesto, pareho ang pulang liwanag sa pinto. Pero iba na ang tingin ng dumadaan. "Good morning, Sir Tonyo," bati ng manager. "Morning, Kuya Tonyo," ngiti ng interns. May nagbigay ng bottled water, may nagtaas ng thumbs up. Siya, gaya ng dati, mahinam. "Magandang umaga po, dito tayo. Ingat sa hakbang." Sa loob niya, walang yabang. Ang meron, mas malinaw na mapa, hindi lang ng gusali, kundi ng tiwala. At sa susunod na drill, may bagong signage sa lobby. Security, hindi tambay. Lifeline. Sa tabi nito, naka-frame ang simpleng checklist na sinulat hand ni Tonyo. Huminga, sumunod sa ilaw, tulungan ng mas mabagal. Sa ibaba, maliit na liham. Para sa mga taong hindi napapansin kapag wala ang peligro, pero unang hinahanap kapag may sunog. Pinirmahan niya hindi para sumikat kundi para maalala. Dahil sa huli, natuklasan ng buong gusali na ang tahimik na guard sa pinto ay hindi dekorasyon ng seguridad. Siya ang pinto mismo na kapag dumating ang oras ng pagsubok, kusang bumubukas para may daraanan ng lahat, mula intern hanggang CEO. At sa bawat umagang dumarating, habang iniunat niya ang palad para ituro ang tamang daan, dala niya ang parehong aral na nagligtas sa anak at sa opisina. Ang propesyon na minamamata ng ilan, ang siyang nagtatak ng direksyon kapag gumuho ang ating dating alam.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hihit ang like button. At huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!